Inaresto sa buy-bust operation sa Iloilo City ang isang grupo ng mga lalaking tulak umano ng iligal na droga. Nahuli sila sa isang bahay na nagsisilbi umanong drug den. Makibalita tayo kay Julius Belacaol ng G M A Iloilo.
Anim na pakete ng shabu, drug paraphernalia, isang kalibre twenty-two na baril na may apat na bala, isang kalibre forty-five baril at isang ammunition magazine. Ito ang mga nakuha sa limang lalaking bumubuo umano sa isang grupong nagtutulak ng illegal na droga sa Barangay Lopez Jaena Norte, La Paz, Iloilo City.
Pila na sila naton ka business nga ding uh, kandakan sa nga ano no sang uh, validation no ding pabakla naton no kaga positive gid nga nagabaligya sila.
Sa buy-bust operation, nabilhan ng shabu ng police asset ang magkakapatid na suspect na sina John, Nestor at Leo Magno. Ginawa ang operasyon sa kanilang bahay na ginagawa rin umanong drug den. Dinatnan din sa bahay ng mga Magno sina Danilo Lagamo at Francisco Sormida na parehong sangkot din daw sa illegal na gawain. Inaresto silang lahat. Itinanggi nila ang paratang na drug pusher sila. Pero ang ilan, umaming gumagamit ng shabu.
Wala ko bigyan sila. Kaya po gagamit lang sir, sir.
Way mami dagan ti way mami ako asama niya mo kag way mami kabaligya.
Ning armas hindi man ninyo?
Hindi sir.
Wala ko ako yung gagamit eh.
Baligya ya?
Way ko kabaligya eh. Kaya pamunla ko to sa linabang ko eh.
Away, away, ko gabaligya.
Hindi kumbinsido ang pulisya sa paliwanag ng mga sospek. Mahaharap sila sa mga kaukulang reklamo. Julius Belacaol, Nagbabalita, Pilipinas.